Ah, shout out po mga kabindors. Ah, narito tayo kay la Tatay Ernesto. Binisita na naman natin uli. At kasama ko si Lagataw Vlog. Yan po. Ayan, sinama ko mga kabindors para may kasama naman ako na mag-update o magpasyal kay la Tatay Ernesto. Ayan, mag-shout out ka. Mag-shout out ka sa ating ayan, si ano, Lagataw Vlog.
Shout out po. Lagataw.
Magandang umaga, Tay.
Oh, magandang umaga.
Ah, kumusta na po kayo?
Eh, walang pagbabago.
Pero ano na, Tay, naintindihan mo yung ating mga sinabi na mag ano yung gamot mo nasa tamang pag-iinom na ano.
Hmm.
Yan ang maganda kasi pag hindi nasa tamang pag-inom ay ano yon, nakaka-overdose. Dapat yung nakasaad doon sa nakasaad doon sa ano reseta, ayan ang susundin lang natin ano.
Bisita.
Kasi pag hindi natin nasunod yun, wala rin. Hindi rin magiging effective ang paggagamot. Ah, kumusta yung ano nyo? Yung ano nyo, Nay? Ah, parang hindi pa yata umuusok yung inyong abuhan.
Yung ah? Anak ko, sinalang eh.
Kumain na kami.
Hindi mo.
Kumain na kayo, nanay?
Kumain na kami.
Ah, kumain na kayo?
Kanina, kanina kumain. Kumain kami.
Ay, ito pala.
Pangalawa na yan.
Ito pala kanto sa labas.
Ah, eh, akala ko dito pa rin. Ah, tama yan, Nay. Na doon sa labas ka mag, papa, ano, magsasaing kasi yung usok.
Mm.
Ano rin kay tatay? Ay, oo, nandyan nga. Yung sinalang.
Gabi, dyan ako nagpapainit.
Hmm. Eh, doon ka lagi na mag ano sa labas kasi dito oh, ay yung ano usok niya. Lalo na ano ang ginagamit nyo, kahoy. Masyadong mausok talaga yon.
Wala, ka. Oo.
Di bali kung yung digaas kasi walang usok yon. Kahit dito sa loob, sa kwarto, pwede gamitin yon.
Ay, oo, wala. Oo. Bisan sa loob sa kulambo.
Painom, painom na ng gamot mo.
Mm.
Uminom. Pati nga na, sa kirot, uminom na.
Oo. Pag kumikirot, painumin mo.
Hiningigod niya, kaya pa ako gamot eh.
Mm.
Mm-mm. Yan, ganyan ka palagi para ano, ha?
Di naman hinangalimot yan eh.
Hindi, hindi nga, puro ka lang isip ng isip. Huwag ka mag-iisip.
Oo nga.
Uuwi na uuwi rin yung mga anak mo. Kasi nag-ano na talaga sila ng mga pamasahin nila. Kain ka lang kung may pagkain-kain.
Mm.
Oo, kagabi, maring, magsahi, magpangka nga.
Ah. Oh, di ba? Kasi nung nakarang araw, ayaw mo na kumain.
Magkakain apoy.
Oo, nakaraan.
Ayaw, ayaw niya talaga kumain niya. Di ba yung pinagalitan ko siya?
Ayaw na. Ayaw na nga.
Ayaw niya kahit tubig, ayaw niya na maglunok.
Bakit pinipilit mo ako?
Hmm, di ba? Sabi ko sa'yo, di ba?
Ganyan lang.
Oh, nagagalit na si tatay. Huwag kang mag- huwag kang magagalitin, tay, para makaka-stress din sa'yo yan pag ika'y nagagalit.
Mm-mm. Na,
Yung ano lang ba?
Dami lang kong iyang iniisip. Si Marlon,
ay
Yung
ang iyang mga anak.
nako, huwag mong iisipin yon. Ayaw mo pa yan pag uwi, pag uwi nila magaling ka na, dito wa na sila.
mm, oh, easy lang, easy lang.
Oh. Easy ka lang, hindi na isip ka ng isip.
Mm,
Kung gustuhin man nila umuwi kasi nag-aaral pa yung mga anak nila eh.
Ma matutuwa din wala na.
Ha?
Matutuwa din wala na.
Ay, sus, ano matutuwa? Hindi sila matutuwa.
mm,
Magwawala pa yun sila.
So,
Mm-hmm.
Ay, kasi nga,
mm,
mali yun.
ah,
Wala na.
mm,
ay wala na. Ay, pinapakain ka naman.
Mm.
Ayaw mo na.
Matagal na pinapauwi sila tapos magwawala dito. Hindi pwede yan.
mm,
Kasi nga, wala man sila tayo pamasahe, wala man trabaho yung anak mo, alam mo
Sino naman yun.
mm,
naman yung anak mo.
Pamasahe lang, di man kukuha mo. Sa isang linggo, kumpleto yung pamasahe. Yan man lang yun.
Tatay, hindi man pwede tatay nga umuwi nga siya lang mag-isa.
Oo.
Gusto naman niya, isama yung mga pamilya niya. Iiwanan niya yung pamilya niya doon, walang naghahanap buhay doon. Sa ano naman ang kita nito sa labandera, tatlong daan lang.
mm,
Bayad pa ng bayad, tatlong daan. Pagkain pa, o di,
mm.
Baon pa sa bata.
baon pa ng mga anak niya. Ang gusto ni Marlon, magsama-sama sila kahit gutom.
Mm.
Yun ang sabi niya. Hmm. Di ba?
Ayan nga, tay, ayan nga, huwag kang masyadong nag-iisip. Ang isipin mo na kung paano ka gagaling, di ba?
Hmm.
Kasi,
Kaya nga eh.
Ako sa totoo lang, sa kamatayan, di ba mapatay?
mm,
Ah?
Pero lang yung kwan ko, yung sakit ko lang, ah,
Nangihina.
mm, oo,
mabigat talaga.
Oo, mabigat ito ko no eh.
Ay,
Oo nga, tatay. Mag-aano ako sa'yo. Mabigat niya ang mga sakit mo. Amo na, dadalhin ka nga sa ospital, Dana, di ba? Di ba dinala ka na sa ospital? Di pa rin siya, walang magbabantay sa'yo doon.
Mm.
Ang mga binalik ka uli dito.
mm, mm,
Eh, hindi man kami matatanggap sa ospital kasi gusto ka mag-anak. Eh, kung mayroon ng isa dito nga, katulad yan, kung nagpursige sila diday.
kung hindi lang mabigat ito, kalakad-palakad na ako.
Mm-mm, kasi manas yan tayo eh. Ano yan eh, rayoma.
Huwag mo ko.
mm, mm,
Na ganyan din siya dati.
Mm.
Higa lang yan. Ilang linggo, dalawang linggo na yun. Ay, isang buwan na yun.
Oo, mahigit isang buwan
Ay, sus.
Isang buwan.
yun.
O, di ba nalampasan mo yon?
Mahigit ng isang buwan eh.
Ayan, kaya ngayon nga may gamot ka. Yun, walang gamot yon. Tubig lang na pukari lang.
Oo.
mm,
O.
Di ba sabi ni nanay, kapit lang po.
Oh, kapit lang sa patalim.
Hmm. Kapit lang sa Panginoon.
Kabibitaw.
Mm-mm.
Ay, bumitaw ka, maiwan ka.
Mm, tama, tama yun.
Pag kumapit ka,
Taas, hindi tayo pababayaan yan.
Oo, tama.
Manalangin lang tayo.
masasama ka.
Ah, nagsaing na kayo, tay. Nay.
Oo, may sinaing na ako dyan.
Ah, may sinaing.
Tukol eh.
Ah, uta.
Init. Init niya. Oh. Mm.
Ayun, meron na nga.
Mm. Gusto niya kasi niya palagi mainit-init.
Mm. Ang kulang dyan, nanay, ulam ano?
Ulam.
Oo, ulam lang.
Nako, iyan lang.
Ulam.
Kaya malayo tayo sa palengke. Malapit ba palengke dito?
Ay, malayo.
Diyan, diyan na sa baba.
Andun.
Mm-hmm.
Sa baba.
Baba mo diyan.
Di, ang gagawin mo niya ngayon ay ibili mo si tatay ng, siguro gusto mo na mag-ulam tay. Ilang araw ka na ba hindi nag-uulam?
Ay,
Gatas, gatas ng asukal ang ulam nito. Minsan binibigyan ko na lang ng sabaw rin.
ang isda, di ako nag-uulam na. Yung,
Ano gusto mo?
Di na nag-uulam ng isda.
wala, di wala na, alak.
Ano ang gusto mong ulam?
Baka?
Oo.
Baka sakali. <laughs>
Mm-hmm.
<laughs> Hirap tong tatay ko.
Mm-hmm.
Balita ko, kahit ano mga ulam, kung mayroon, wala.
Ang mayormente yung ginuulam.
Mm-hmm.
Nag-iihab talaga kung wala.
Ang mayormente yung ginuulam, asukal. Ito man, yan na tayo asukal eh.
Asukal.
Lokal.
Patay tayo dyan.
Minsan kahapon, ay nakaraan araw, kawawa, wala man siya pambili oh.
Na, na, kagabi.
Mm.
Eh wala ko kagabi eh. Gabi na ako umuwi rin. Ano inulam mo kagabi?
Eh, wala.
Ha?
Wala.
Asukal. <laughs> Asukal.
Lokal lang.
Mm-hmm. So ngayon tayo, ano, bibigyan kita ng pambili nyo ng ulam at saka bigas. Ito tay, hawakan mo.
Hawakan mo. Kasi ano sa'yo yung
Tapos, bilangin mo tay.
bilangin mo nga. five hundred?
Five.
Ah, five hundred. Kan.
Ayan.
Ah, hawakan mo. Iba-vlog ka ni Uncle.
Ayan, shout out po, Ma'am uh, Jeannie Bryan
Taas mo pera, kwarta mo.
Itaas mo yung ano.
Itaas mo yan kasi bigay ni Ma'am Jenny yan.
ng Australia. Ito po ma'am ang inyong <clears throat> uh, pinaabot na pagmamahal kay Tatay uh, Ernesto. Ito nakarating sa kanila po ang uh, pambili nila ng ulam at saka bigas. Uh, maraming salamat po ma'am sa iyong maawaing puso na sa tulad nitong mga taong ganito ang kalagayan, ako'y sobrang nagpapasalamat po.
Kahit na malayo ka, malayong lugar ay nakikita mo pa rin ang mga taong ganito ang kalagayan. Sa pamamagitan ko ay napapaabot natin yung tulong para sa kanila. Ano ang masasabi mo tay sa mga nagmamahal?
Ita.
Salamat na lang po sa pag pagmamalasakit niyo sa akin.
Pagbibigay.
Kung na ito, yung sapat na din yan, malaki-laki na itong tinutulong sa pagkain o pang-ulam. Yung sapat na yan, hindi na ako nagkisiwan ng mga malaki na tulong. Ba, kahit pag isang daan lang, okay na.
Ayan, ayan. Ah, thank you, thank you so much sa iba pang mga nag-sponsor kay tatay, kay Ma'am ah, Wina Ruiz. Ah, shout out po, Ma'am, sa inyong ipinaabot nung una na bigas nila tatay at saka sa pampacheck up ni tatay na ipinaabot natin na pera.
Mm.
Yan, nagpapasalamat kami ng napakarami sa inyo, sa inyo dyan na mga taga-subaybay nitong aking vlog at nagmamahal sa mga taong ganito ang kanilang kalagayan. Yan, maraming salamat po. At nagpapasalamat din ako sa mga tao rin na kadikit ni tatay, tulad ng kapitbahay niya. Yan si Bing, yan din nagpapasalamat ako sa kanya na si tatay ay hindi tinitingnan niya at uh, laging dinadalaw. Uh, salamat sa iyo, Bing.
Wow.
Salamat din po.
Ayan. Oh, shout out din dito sa kasama kong si ano, Lagataw.
Zero to the vlog.
Ayan, kasama ayan, kasama ko ngayon mga kabindors.
Shout out po. Mm.
Ah, tatay. Ah, hindi na kami magtatagal ano, kasi alam mo naman marami pa kaming mga mission ano.
Mm. Mm.
Ayan. Ah, sa susunod na lang uli na aming pag-update ay saka na lang tayo magkita uli, ano, tay?
Oo.
Oh, nanay.
Oh.
Ano ang masasabi mo?
Hindi, hindi ko manu- hindi ako marunong eh.
Hindi ka pa rin marunong, nay.
<laughs> Salamat!
Sabi mo lang, nanay, maraming salamat po sa
Ayan.
Maraming salamat na nagbigay sa amin, tinapera, bigas.
nagbigay sa asawa kong pera mo. Mm.
Ayan.
Salamat.
Ayan, thank you, thank you so much po sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat. Saan man tayo sulok ng mundo naroroon, magandang gabi, magandang araw sa ating lahat. Thank you, thank you so much. At bye-bye po sa inyong lahat.
Okay.